Hi guys! Welcome back to my channel. Today's video guys, magkakaroon ulit ako guys ng haul, and itong haul na to guys ay mga clothes. Actually guys, nag-hesitate ako na i-vlog ito, i-haul itong product na to kasi hindi ako makakapagbigay guys ng complete information about sa pamimili ko nito guys. And nasad talaga ako kasi gusto ko bawat video ko guys, ma magiging useful siya, ma makakapagbigay ako ng information, and sure ako na maraming magtatanong sa inyo kung anong mga stall ko siya pinagbibili guys. So, pasensya na, unahan ko na agad kayo. Hindi ko nakuha guys ang mga stall nila kasi may kasama akong bata and laging nagmamadali yung <laughs> partner ko kaya hindi ko na nakuhanan. May bata kasi kasama guys, mahirap pagka ano kasi, hindi din kasi sila nagbibigay ng receipt para dun sana masulat yung stall. So, iba-ibang stall yung pinagbilhan ko and kailangan pagkabayad kuha agad kasi nagmamadali din kami na makauwi agad. So, ang mai-share ko lang guys is kung ano na yung mga latest uh, kinds of clothes na meron sila doon sa Taytay. Hindi ko pa <laughs> nabanggit guys. Pero ando naman sa title niya guys, no? Uh, nagtaytay ako guys and first time kong magtaytay. Uh, mag-shopping sa Taytay ng mga clothes kasi ngayon lang nagka-time and <laughs> ngayon lang nag nagkaroon ng konting budget. So, ayun, sinubukan namin guys na sa Taytay kami mag-shopping. And yun, gusto ko nga siya guys i-share sa inyo. Meron dito guys medyo affordable and meron din guys na super cheap lang siya. So, ayun, nalungkot nga ako kasi hindi ko nakuha yung stall na yun. Kahit yun lang sana, yung napaka-affordable. Ang gaganda guys ng tela niya. Gaganda ng tela at tuwang-tuwa ako. So, susubukan ko guys mag, ano, ng screenshots sa mga naalala ko. Kukuha na lang ako ng picture sa, sa ibang mga nagba-vlog. Sa mga naalala kong area kung saan ang iba, kung saan kong iba pinamili. So, hindi ko nga lang maibigay yung exact na mga stall nila. So, yun, uh, na-excite lang ako and gusto ko lang talaga siya guys i-share. Gusto ko din malaman nyo kung ano nga yung mga designs na meron sila ngayon doon sa Taytay. So, first time kong mag-Taytay haul dahil ngayon lang ako nakapamili doon. And sana masundan pa. So, yun guys, mag-i-start na ako. So, ito guys, ang mga damit na to ay damit ko and damit ng aking little girl. So, makikita nyo kung ano yung mga designs na meron sila. So, una guys, ito. Uh, sa akin muna, mga clothes ko muna. And then later on, isusunod ko na yung mga clothes ng aking baby girl. So, sa babanggitin ko na din yung mga prices guys. Kung pagkano ko siya pinamili kasi memorize ko naman yung mga prices. Una nga pala, sa thumbnail ko. Ito nga pala sila lahat guys. Ayan, mga naka-plastic-plastic. Yan, nasa malaking bag. Nagdala ako ng eco bag guys para hindi mahirap.
So, kapag pupunta kayo sa Taytay, kailangan magdala kayo ng eco bag. Kasi puro mga ganito lang yung nilalagyan nila. So, ito guys na. Nasa akin. Guys. Ito agad kung ano yung madampot ko doon. So, mga sleeveless to siya guys, na maninipis yung strap. Mga spaghetti, spaghetti blouse. So, yun. Kumuha ako nito guys ng seven pieces. And, naku, tuwang-tuwa ako nito. Sa pang bahay-bahay ko guys. Ayan siya guys. Oh. Ayun siya. Ang ganda ng ano niya guys. Tingnan niyo yung tahi niya guys. Oh. Ang ganda ng tahi niya. Ang ganda ng kanyang tela. Ang lambot ng tela niya guys. Tsaka yung tela na parang stretchy siya. Tapos ayan, ang lambot, yung pabagsak yung ano ng tela niya, yung texture, gustong gusto ko. At alam nyo ba guys, kung mag-, ah, mamaya ko na i-reveal yung <laughs> price. Papakita ko muna guys isa-isa. So ito yung mga pinili kong color. Para siyang blue-green ba yun? Tawag dito. Ayan. Ang ganda ng camera ko kasi. Kung ano yung kulay dito, ganun din. Ewan ko lang guys kung ganun yung sa kinalabasan ng vid, ng ano ha, ng kulay dyan sa camera nyo. Basta kung ano dito sa camera, sa, sa personal, ganun din sa camera. So parang siya may pagka blue-green. Aqua green ba? <laughs> Aqua green ba to? Yung tawag ng ganitong color. Ayan. Basta one of my favorite colors. Ayun. May pagka blue, blue green, ganun. And then guys, kumuha ako nitong color gray. Ayan. Ang ganda ng tela. Tsaka malamig siya sa balat. Tapos, ayun, presko-presko lang. Ayan, kung marunong, kung magaling ka magporma-porma, pwede naman to guys. Pwede din to pang lakad-lakad, pang mall. Mall, pang malling lang na yun, naka-shorts ka, tapos naka-tuck in. Ayan. Ang gusto ko dito guys, kasi hindi siya yung crop top na, hindi siya yung ano, yung maiksi, parang pa-crop top na. So, ayun. Tapos tama lang yung haba niya. Meron kasi mga ganito na mahaba na lalagpasan na balakang. Ayoko ng ganun. So, ito lang. So, tamang ta-, katamtaman lang yung haba niya. So, yung gray. And then, itong white. Ayan, color white. Ganda. It's white. Inner, pwede nitong, lalo na yung white, pwede yung pan doble-doble, guys. Magbe-blazer lang kayo na black. O, pwede na, diba, pang office. White na, ano, sa inner mo, tapos naka-ano ka lang, ito din. Pwede dito sa blazer na black. Pero sa akin kasi pang bahay-bahay lang. Ang ganda ng color nito, guys. Oh. Old rose. Ang pink. Tapos, syempre black. Mas makapal yung tela nito, ah. Yan, black na tela. Pwede mawala ng black.
Halika dito, halika dito, halika dito.
Mm. And then, Ito naman guys, army green. One of my favorite din na color. Nakakaputi kasi ito siya guys lalo eh. Sa balat. So ayun, army green. And then, excited na akong pagsusuotin to. Kaya lang hindi ko pa malaban-laban kasi gusto ko pa hang i-shoot. And then this one, dark gray. Ah, light gray yung isa. Ito naman dark gray. So dalawa guys yung pagka-gray niya. So meron siyang light gray and then itong dark gray. Ayan, halos inubos ko yung mga kulay nandun guys. So seven pieces yan siya guys na kinuha ko. So ayun. At alam nyo ba guys kung magkano lang yun? It's only thirty pesos each. Di ba guys? thirty pe-, thirty pesos lang. thirty pesos yung isang peraso. Kaya nagulo ha! So nag-iikot kami guys. Meron doon na medyo hindi ko masasabing affordable sa kagaya ko. <laughs> Kasi nga medyo kuripot ako. Parang namamahalan pa rin ako sa iba. Kaya gusto ko umikot ng umikot para makahanap ako ng mura talaga. So ayun na, natuwa ako kasi may natagpuan akong thirty pesos. Ito guys sa mga sa loob din, pero sa, parang sa mga gilid-gilid lang siya na bago ka pumasok. Sa mga bungad-bungad siya, thirty pesos. Ito naman guys, mga shorts naman to siya guys. Parang dolphin shorts ba to? Bili ko naman sa mga shorts na to guys ay fifty pesos each. Nakahanap tayo ng tig fifty. Yung ganitong klaseng shorts guys, oh. Ayan, oh, ang ganda din ng tela guys. Makapal siya. Sakto lang yung kapal niya. Hindi mo siya ganun kakapal. And, ayan, oh. Yan, mapababa ang bahay lang <laughs> naman to siya guys. Pwede siya pang jogging. Ayan. So, kumuha ko ng black. Ano nitong parang style maong yung pagka-blue niya. Ayan, oh. Iba-iba siyang style. Ito naman para siyang may paano sa gilid. Kung ito, ganyan lang siya. Ito, isa naman pa ganyan siya, oh. So, ayun. Mm. Ayan, di ba guys? Baka, actually, pwede to siya guys pang business. Kaya din, uh, ini-vlog ko na din. So, kung gusto niyo mag-angkat, doon. Maganda talaga guys sa Taytay Tiangge. Ang ganda ng kulay niya guys. So, next. Kumuha na ng color white. Ayan, white naman siya guys. And ganito naman yung kanyang style. Ayan. Ang kakapal ng tela niya guys. fifty pesos lang yan. And then last, apat lahat ng kinuha ko guys. Ito yung last. Army green ulit. Ayan. Ka-style niya yung color blue. Hmm. So, ayun lahat guys yung mga shorts na napili ko doon. Again, it's only fifty pesos each. And another shorts guys. Ito naman, nabamili ko to guys sa mga labas-labas lang siya guys. Yung wala siyang pwesto, yung sa mga labas-labas lang. Para siyang mga bazaar. Bili ko naman ito yung mga shorts na to guys ay two for one fifty. So, ganito siya oh.
Ayan. And dalawa one fifty. So, pumapatak siya ng seventy-five each. Ayan. Pwede na to siya guys pang lakad-lakad. Yung shorts. Dalawa yung kinuha ko doon. Ito yung isa, color brown. Ganda ng kulay guys. Mm-hmm. Ayan, chocolate brown. Chocolate brown siya. Ayan. So, two for one fifty naman yun. And then guys, bumili ako din guys ng underwear. Ito guys, hindi, hirap ako maghanap ng mas ano, cheaper price. Maganda yung quality nito guys, pero ayun, sobrang ganda ng mga mamahaling brand na to eh, pero sa kanila ayun. Ah, uh, ito ganito yung bra guys. Oh. Ay, pwede siya strap. Ay, nakakatuwa. Sabi ko, ba't hindi ako bumili ng strapless? Eh, pwede pala itong strap. Mm, strap siya. So, ganito siya guys. Ayan, ang ganda-ganda. Color brown, chocolate brown. Kakulay ng aking relo. Ayan. So, bili ko nito guys ay one hundred fifty pesos. Ayan, wholesale niya. Andun yung isa guys, ito. Ayan, one forty yung wholesale nito. Ayan. Ano na siya guys? Push-up bra na siya. Ayan o, ang ganda. Ang ganda ng kulay niya guys. And ito yung mga bra na pwede niyang, pwedeng gawing strap. Strapless na bra. Ayan, ganda niya. And then, yung isa naman guys is ito. May pagka-aqua green pa din. Ayan, one fifty. Mm. Ayan. Nakakatuwa kasi pwede pala itong strapless. So, ayun. Tapos guys, ito. Isa din to guys. Isa din to guys na napakamura. Ang ganda, nagsisi ako, tatlo lang kinuha ko. Tapos din, ano, no, ginawa ko na sana tong ano, apat or lima. Ito guys, oh. Ayan siya guys. Bongga. Ito yung ano, uh, semi-crop top na hindi makikita yung aking tummy. Ayan, semi-crop top siya. Ang ganda nito sa shorts. Ayan. Ang nakalagay, simply, simply blessed. Ang ganda ng kulay. Ayan, nabili ko nito guys ay fifty pesos each. Ayan. Sa mga labas-labas lang dito siya guys. Kaya parang mga bazaar. Ayun, hindi siya sa loob. Kasi meron sa loob. Meron din mga nakalatag na sa labas na mga naka-hanger. So, yun. Kita ko agad. Tapos, tatlo kinuha ko na guys. Ito yung isa, plain lang. Wala siyang print.
Ito naman, maroon naman to. Ayan. Maroon siya guys dito, pero parang ang red niya din tingnan. Basta maroon siya in person. Ayan. And then, ang ganda ng tela niya guys. Makapal tapos malambot. Ayan yung tela niya. Eh. Especially to. Ito guys, lalo pag mainit ang panahon, pero gusto mong naka, ano, may sleeve pa din yung suot mo. Ayan, ito, ang ganda. May mga ibang kulay pa doon. Dapat kasi dinamihan ko to. And ito yun guys, yung isa. Mustard. Ayan. Lakas makaputi. Ang ganda mga color. Hmm. Hmm. Ganda nito sa shorts, si partner. Don't worry guys. Um, pag nakabalik ako ng Taytay, I'll do my best na makuha ko yung mga stall. Dapat kasi talaga kinuha ko yung stall eh. Kaya nung wala nga kasi akong time guys maglista-lista. Hindi ko na makuha yung hindi mo pwede humawak ng cellphone. So yun. Ano ito guys, kumuha ako nito. Ito guys, dalawang dress lang yung nakuha ko kasi mapatulog-tulog ko sana. Out of stock. Doon sa, sa stall kasi na yun guys, mura yung mga paninda nila doon. Kaya doon ko sana gustong bumili ng maramihang pantulog-tulog na dress. Kaya lang, dalawa na lang yung natira. Ito oh, for only seventy pesos. Ayun siya, ganyan siya guys oh. Ayun siya, itatali siya dito. Basta ganyan siya oh. Ayan. Ang ano lang to ah, hanggang tuhod ko lang to siya guys. Ayan. Color pink. Ito na lang natira eh. Kaya kumuha na ako ng pink. <laughs> Hindi, it's not my favorite color, pero ito talaga ito. Ito magandang kulay itong isa guys. Pero iba din to. Mas maiksi na na lang to. Ito yung mas magandang print. Ayan. seventy pesos din siya. Mm, siya. Mm. So yun, dalawang dress lang na ano ko dun sa stall na yun. Tapos ito guys, blouse naman. Ito crop top na talaga to siya guys. Wholesale nito guys ay forty-five pesos only. forty-five pesos. So ito siya guys, ang ganda ng color nito guys. So nakakaputi din, rust orange na stripe. Kaya lang medyo maiksi na siya. Kaya dapat nito naka high waist. Kung ayaw niyo makita ang tummy niyo, pero gusto niyo mag crop top, kailangan naka high waist. So ayan. And then ito yung isa. Mahilig ako sa mga ganito color guys, diba? Ayan. Here. Ang ganda ng tela nito. Magkaiba sila ng tela. Ito mas maganda yung tela. Pero yun okay din naman. Mga pang ano guys, yung tela ng mga pang mall. Yung para siyang pang Forever twenty-one, pang She, Shein. Pero yung mga tela na ganun din tela Shein. Hindi, Forever twenty-one yung na ano ko ganitong tela eh. Ayan oh.
Ayan. Tapos, ito naman yung last. Color nude. Kakulay ng balat. Ayan. Nude. Ayan. Gusto ko yung ganito guys, yung mga parang mas stretch. Na i-stretch yung kanyang fabric. Yan, yung mga blouses natin. Tapos guys, yung last, yung last na binili ko para sa akin ay ito guys, ang underwear na pangbaba. So, ito guys, ano siya? Five ba? One, two, five, five pieces for one hundred. Yes, five pieces for one hundred pesos only. Ang gusto ko nito guys, hindi siya kagaya yung mga na-order sa Lazada and Shopee na pag ginanon mo, parang magaspang. Yung tela, ito malambot siya. Manipis lang siya, pero malambot siya. So, size, anong kinuha ko? Size large, pero feeling ko size X L yung mas ano sa akin. Parang naliliitan pa ako nito. So, ito guys, ang mga prints. Oh. Dalawa. Puro lang ano, floral. Wala man ibang print kasi gusto sana mga plain lang. Ay! Mga, mga pambahay-pambahay lang naman to. Then here, dalawa guys yung kinuha ko. Dalawang sets. So, ito naman yung ibang ano, prints. Ayan. So, bali two hundred to guys. Kasi dalawang ano siya. Tigpa five pieces. So, ayun. So, yun lahat guys ang mga napamili ko dun sa akin. Sa Taytay. Nandito naman sa aking baby girl. Una-una itong panty. Kung saan ko binili yung mga panties na yun guys. Bumili din ako dun ng para sa little girl ko. Ayan guys. Oh, pang six year old size. Oh, ganun din siya guys. five pieces din. For one hundred. So, ito yung mga prints niya. Puro lang Hello Kitty. Wala namang iba. Ayun. Iba-iba lang yung colors niya. Ayan. Ayan. Maliliit na kasi mga pants niya. Tsaka nagbutas-butas na yung mga gilid. And then ito naman, purong ano naman yung mga colors niya. Hello Kitty pa din. May blue. Yan, may parang dark pink, fuchsia pink, yellow, and purple. So, yun. Kanyang mga underwear. And then, dito guys, kumuha, bumili ako dun guys ng mga pantulog. So, ang mga presyo, actually guys, yung mga presyuhan dun, halos magkakaparehas lang naman ng mga stall. Kakaparehas lang sila guys. So, kung bawa, halimbawa, pantulog, uh, pantulog, kasi yung isang stall may pantulog din, halos parehas lang din sila ng prices. So, at least nabigyan ko kayo guys ng ideas, diba? So, ito guys, pantulog ng aking baby girl dahil mag maliliit na yung mga pajamas niya. So, kumuha na ako nitong large.
Ano to siya guys? Yung large. Ay, extra large. Extra large ba? Too large. Large ata. So, itong large guys ay ninety pesos yung isang, ah, ninety-five? ninety-five pesos pala guys. Ah, uh, tinawaran ko siya ng ninety, pero ay nila bigay, ninety-five pesos lang daw yung wholesale. Prints na available doon. Ayan. Ito naman ang kanya. Ganda to. Mas maganda guys, more, um, bumili ng first kasi sa mga online. Kaloka, hindi mo maano yung sizes. So ito. Ayan. Yan yung mga prints. Ang gaganda. Tapos ito, little cat. And so, naman siya parang Paris. Mm, pink. Tapos ito ang kanyang terno. Here. Mm, ganda. Kasya sa akin. <laughs> Pang crop top. Tapos another one is itong Mickey Mouse. Kaya oh. Ganda oh.
This is for sleeping or for house.
Mm, <laughs> you like it, Pia?
Yes, but it's not funny.
So, ayan. Tapos ang kanyang pajama. Here. Mm. And then last one guys, ito pinaka-favorite ko sa lahat. Kaya lang kulay white. Oh, ayan. Ganda. Ayan siya. Mm. Limited lang kasi yung print nila guys. Kasi nagkakaubusan sila ng stocks. So, ito. Mm. Ayan. Ganda. So, four pairs. Apat na terno guys yung binili ko doon. Sa stall na yun. And then, sa iba namang stall, ito naman guys, ang kanyang dress. Ang purpose ko sana nito guys ay pangbahay-bahay na dress. Kaya lang, parang nanghihinayang akong ipambahay kasi parang ang ganda-ganda niya, ipanglakad. Well, itong isa guys, pwede itong pambahay niya. Bibigyan ko kayo ng sample kasi meron akong video na suot niya guys. Nito. So, para makita niyo yung design. Kasi pag ganito, hindi ko siya mabibigyan ng justice na maipakita. So, ito siya guys. Ano to? one hundred ba? ninety pesos pala guys isa. Ayan. Mm, tumawad ako. Binigyan akong discount. ninety pesos. Ayan. Ganito siya guys nang nasuot na. Diba? Ang cute. So, ganun siya nung nakasuot. Tapos ito guys. Ano to siya guys sa iisang ano, sa iisang stall. Ayan siya guys. Super duper cutie. So, ganito siya.
Tomato.
Ayan, ang ganda ng color niya guys. Tapos, meron na siyang tali dito, ganyan. Ayan, cute, cute, cute dress. Tapos, another one, ganun pa din yung style and ibang color naman. Ito kasi napakaganda ng color. Rust naman ang kulay nito. Rust orange. Ayan. Puting-puti ni Pia nito. Mga kaputi siya. Talaga, lakas nito makaputi. Ayan. Ganito pala yung tela niya guys. So, ganyan siya. And hindi siya mainit guys. Ayan. Dito sa loob, ganyan siya oh. Ayan. So, hindi naman siya mainit. May mga ibang tela na matitigas. Ganda ng kulay guys. Ganda-ganda ng kulay. Tingnan mo. Mm. Kaya lang guys, tatlo dapat to. Dalawa na lang yung stocks nila. Kinuha ko na parehas. Ay, mayroon pa iba kulay blue. Ayoko ng blue. Hindi ako mahilig doon sa blue. So, yun. Ang mga dresses ng baby ko. Karamihan nakuha ko. Dapat, ang purpose ko talaga dapat doon. Mga pambahay-pambahay. Ito yung mga nakita ko. At, pero okay na din yung mga panlakad kasi mas marami yung pangbahay niya kaysa panglakad. Yung iba lang kasi guys na mga pambahay niya ay nagsiliitan na. Ito pala guys. Ito maganda to, rompers to siya guys, na mahaba. Uh, long. Ito siya. Sa kanya. Gaano ko ba ito nabili? Nakalimutan ko. Ito siya guys, oh. Ayan, ang cute. Tapos ganyan siya, oh. Ayan, ang ganda guys. Wala nang ibang mga kulay. Limited na lang. Pa, oh, nagkakaubusan. So, eighty pesos guys, isa nito. Ayan. Mm. Ayan. Tapos, yung isa naman guys is color pink again. Pero ganito yung kanyang print. Floral pa din siya guys. Ayan. Mm. Ayan, diretso siya. Tapos pa-pants siya. Ayan. And then guys, yung isa naman, tatlo kasi kinuha ko para wholesale makuha natin. Color green. Dahil hindi ko na type yung ibang color. So, napilitan na akong damputin tong green na to. Ayan. Yun yung kanyang print. Ayan guys. Mm. Mm. Wala pang green yung aking little girl. Wala pa siyang mga green. So, try natin ang green. And then guys, ito naman. Another, another dress. two for one fifty.
It's color red. Tadam! Parang pwede siyang off-shoulder and pwede siyang pag ganun. So, two in, two in one yung style niya, guys. Ayan, color red. Matingkad lang siya guys kasi yung ilaw. So, yun siya. And then yung isa, guys. Ito na lang din kasi guys yung color na available. Pero itong isa guys, gustong gusto ko yung kulay niya. Ayan, old rose. Ah, ano? Pink rose. May parang ganun old rose ba to? Pink rose. Kasi ang ganda ng pagka-pink nito guys in person. Ayan siya. So, dalawa sila guys. two for one fifty. Ang ingay na aso. two for one fifty. Malabhan ko na din ito nang maisuot na. Ay. Guys, the last is itong mga dresses pa din ng little girl ko. And ito guys yung mga dress na mga pang-occasion. Na napaka-affordable niya guys. Sobra. Ito guys, look. Ayan. So, long, ano yun, long back ang tawag nito guys eh. Mahaba siya sa likod and then paiksi siya sa harap. Yung kanyang style. Ayan. Tapos meron siyang laso. Meron siyang tali. And then yung may laso siya dito sa isang sleeve. Ayan. So, ganyan siya guys. Para siyang Venus sleeve. Ayan. Ang ganda nito guys. Hindi ko kasi na-video nung suot-suot niya. Ayan. Ang ganda ng color niya guys. Diba? Pink. Gusto ko sana ito mustard kaya lang. Ang sa pink-pink ko, gusto niya pink. Ako gusto ko yellow. Pero dahil nagwagi si mami, kumuha ako ng yellow for her. Ano nga pala to siya guys? one hundred thirty pesos only. Ang mura, diba? Tapos ito, pinaka-favorite ko. Ito guys is headband niya to. Headband niya to, nakatali lang dyan. Tapos ito yung kanyang style. Huh. Ang ganda-ganda nito guys. This is only for, this is one hundred fifty only. Tapos ito yung design niya dito guys, oh. Parang ruffle-ruffle siya dyan. At bagsak na bagsak siya. Yung parang simple pero napaka-class niya tingnan. Tapos ang puti ng Sophia ko nung suot-suot niya to. Teka lang. Yan oh, little cutie sa pink-pink ko. Ayan, ang ganda. Ayan. Yung isang kulay lang kasi yung ano, orange na yung isa. Maganda sana kung dalawa. May iba pang color. Kasi hindi lang isa kukunin ko sana. Ayan, ang ganda niya guys. Mm. Pag may mga occasion or may ano sa school nila, ayan. Pwedeng pwede na to. Mm, diba? Ang ganda-ganda. one hundred fifty pesos only.
Maganda. Ayun, happy ako sa mga napamili namin. Yun nga lang, kailangan talagang matyaga ka sa pag-ikot-ikot kasi baka para maka, makahanap ka guys ng mas mura pa. Kaya ako pag may nakita ako, ayoko munang bumili agad. Gusto kong tingnan pa muna yung sa ibang store kasi baka may mas mababa pa siyang price. So yun guys, yung pinakamura, yung pinakauna kong pinakita, yung sleeveless ko, yung spaghetti blouse natin, thirty pesos only yung isa. So again guys, uh, pasensya na, hindi ko na ibigay sa inyo yung mga stall ng bawat ano, clothes na pinamili ko. So next time guys, babawi ako pag meron ulit. If you enjoyed watching this vlog, guys, please click, click thumbs up and then please paki-subscribe na din guys sa mga hindi pa nakapag-subscribe. So yun lang guys, more on haul itong content ko na to guys kasi alam ko sa pag-haul nakakabigay ako ng information. So this time, medyo hindi nga lang ganun ka laki yung info na naibigay ko. So yun lang yung mga na-share ko sa inyo guys. Pero ayun, happy naman ako. <laughs> May mga clothes kami na napaka-cheap lang at affordable lang ng prices nila. So, ganun guys ang mga bentahan at presyohan doon sa Taytay, sa mga hindi pa nakapunta sa Taytay Tiangge. So, itry nyo yun guys. Thank you so much guys and see you on my next vlog.